Ay, naku. Tay, tama na yan.
Akin na nga yan.
Tay, nakakadami ka na eh, oh. Tama na yan, Tay.
Tama na.
Tay, huwag mo na kasing tignan yung mga pictures ni Nanay Cristy. Paano ka makaka-move on nito?
Akin na yan. Kung ano-ano sinasabi mo eh. Cargo. Upo. Uminom ka dito.
Hindi na, Ka Leon. May gagawin din kasi ako mamaya eh.
Tinatanggihan mo. Upo.
Mamaya ko na lang gagawin.
Ay, naku.
Tagayin mo yan. Alam niyo kayong dalawa. Mga bata pa kayo. Kaya huwag kayong magpadalos-dalos dahil hindi ganun kadali ang buhay. Lalo na kapag nagmahal ka. Maniwala kayo sa akin.
Yan din ho yung sabi sa akin ni Mama Hana eh. Mahirap daw ho magmahal. Lalo na pag yung mahal mo, may mahal na iba.
Sinabi sa'yo yan, Nanay Hana.
Hindi lang sinabi, Tay. Nararamdaman ko rin. Lalo na pag magkasama tayo. Tay, ba't hindi kasi si Mama yung mahalin mo? Siya na lang.
Alam mo, sana ganun na kadali yun. Sana, si Hana na lang yung mahalin ko. Eh kaso hindi yun ganun kadali.
Alam mo kung bakit? Kasi hindi ko kayang ibigay sa kanya yung pagtitiwala ko. Na hindi niya tayo iiwan sa buhay na kung anong meron siya ngayon, katulad na ginawa niya sa atin noon.
Hindi mo pa ba siya napapatawad, Tay?
Anak, madali magpatawad eh. Kaso yung puso, alam mo, di nakakalimot yan. Iniwan tayo ng Nanay Hana mo. Hindi katulad ni Cristy, na sa kabila ng lahat ng kasamaan ko, minahal pa rin niya ako, inalagaan pa rin niya ako.
Pero si Nay Cristy, na kay Sir Jordan na ngayon. Pinili niya si Sir Jordan.
Huwag mo nang papaalala sa akin yan. Huwag na huwag mo nang papaalala sa akin. Ubusin mo yung tagay na. Tapos magpahinga na kayong dalawa. Ubos, sige na. Ano yung baso? Pahinga na kayong dalawa.
Tay, baka ito na yung sign mo na sukuan si Nanay Cristy. Tay, akyat na kami.
Leon, tama na yan, ha?
Tingnan mo ah. Mamaya. Tingnan mo.
Sige, bye.